Ay, tanong ko lang kay Angelica, ah, doon kanina sa ano sa B T R, nakita namin na talagang very emotional ka dun sa Sepangs, di ba? Sabi mo pa, eh, parang mas mahirap mag-move on sa ganitong klaseng pamilya kaysa dun sa love life. How are you going to do that move on compared to your love life?
Ano, wala. Mahirap talaga. Hindi ko nga alam eh. I'm sure hindi naman nila ako pababayaan. <laughs> Grabe. Clinging-clingy eh, no? Well, tinatanong ko naman sila, oh, saan kayo pupunta? Saan mga bakasyon niyo? <laughs> Actually, kung saan naman sila pupunta, parang <laughs> mukha akong stalker nila. So, susunod lang ako kung nasan sila. Promise. Yun lang gagawin ko.
What's something in this, ano, ah, dito sa teleserye to na, na kung saan, kahit hindi ganun kahaba, di ba? Compared to your other teleserye, na talaga parang dito namin mas nakita nung sa pag-finale press ko na very emotional ka. What's something dito sa Playhouse?
Siguro nasa tamang edad na ako para ma-appreciate ko yung mga tamang tao. And napaka-blessed ko para ibigay sa akin yun sa tamang panahon, sa tamang, alam mo yun, yung wala eh, yung naging magaan yung lahat and naging madali.
Mm. If given a chance ba, mas gusto mo yung ganitong klaseng, ah, teleserye na medyo mas magaang or may medyo mas heavy dati na mga ginagawa mo kung may choice ka ngayon at this age?
Kahit naman sinong itanong mo, pipiliin syempre mas magaan. <laughs> Siyempre mas magaan. And siguro kahit nga mabigat yung, yung ibigay sa yung trabaho nitong, nitong G M O, oo na, ang bias ko na. Hindi na siguro ako mabibigyan ng next project.
Mm.
<laughs> Dahil sobrang biased ko na. Siguro kahit mabigat yung, yung tema ng show na ibigay sa'yo, kayang-kaya nilang pagaanin kasi magagaan silang mga katrabahong tao.
Mm. Last na lang, last na lang on me. Yung, yung time na nawala si Carlo dun sa Playhouse, marami rin yung nalungkot na mga CarGel fans, di ba? Ah, after yung nyo bang magsama dun sa Playhouse, may ibang project ba mga abangan? After the movie, after ng Playhouse? May mga, eto yung mga coming projects mo, may abangan ba yung mga fans ninyo?
Parang wala.
Ah, so, balang solo-solo muna kayo ngayon. How about Zanjoe, yung after nitong Playhouse, may mga incoming projects pa kayo together?
Mm.
Ibang, ibang ano, no? Ay, movie or something.
Mm.
Parang so far wala din sa...
Ah, hindi namin kailangan ng project para magkita lagi. <laughs>
Eh?
Mas gusto namin yun. Mas gusto namin magkita ng walang project.
Okay, congratulations sa Playhouse. Sana nga magkaroon ng sequel for the fans.
Thank you.
Yay!
Thank you.
Thank you, Kuya Alan.
Thank you, Alan. one million views. Okay, ang susunod na magtatanong ay ang magaan ding katrabaho. Walang iba kundi si Kate Adajar of Random Republika.
Ay, oo naman, Kate.
Eh, and for Maxine, kasi yung parang ay, part nitong mga patapos yung naging kidnapan, ganyan. Malaki na itulong sa ratings daw. Kumusta yung experience mo dun sa gubat, yung parang scene na
Ay, love na love po namin lahat dun sa gubat.
Ah.
Sa sobrang love namin, ayaw naming umalis ng limang araw.
Love na love namin namin doon sa gubat.
Nandun po kami, talagang, alam mo yun, yung parang dun na po.
In-embrace na namin.
Yes! We were one with nature.
Yes.
And we loved it. Alam mo yun?
Pag uwi mo ba, dala-dala mo yung character mo?
Oh, in, well, pagising pa lang po nandito na siya. <laughs> Hindi, pero actually, ayun, um, na, natuwa po kami dun sa naging, actually, hangang-hanga rin po kami sa script writers namin. Sobrang galing na galing po kami sa kanila dahil ang dami pong mga nangyaring revisions and ano, and talagang kumbaga, they did not stop with their creative process and nakita namin yon at nagtul... Kumbaga, kaya rin kami talagang sobrang saya dito sa Playhouse at lalo na dito sa pagtatapos ng, ng story na to kasi nakita talaga namin how everyone worked together para lang magawa to ng maganda. At yun, kahit na nga po araw-araw nagsasama at nagkakaputukan na ng, <laughs> ng kung ano-ano man.
Oo. Kaaway-away na.
Hindi, alam mo yun, parang alam namin na mahal namin yung isa't isa at we all want the best for this show. At yun, kaya tuwan-tuwa kami dun sa naging ano, yung gubat scene namin, pati si J J na natuwa ako na naisipan nila yon yung naghulog siya ng mga Uno cards. Parang it's very pang, pang kids pa rin, pang family, and kumbaga, hindi siya yung the usual soap opera ending na warehouse, kidnapping, abandoned warehouse.
Na
Yung parang something else na nakaisip sila. And that's why, ano, aba, aba, <laughs> abandoned house.
Abandoned house na lang. Hindi na warehouse.
Ah, hindi na Playhouse.
Yes. So yun, kaya sobrang natuwa kami at uh, congratulations nga po sa script writers namin and sa buong staff na lahat nagawa talaga lahat yun.
Thank you.
Hindi pa po kami tapos mag-taping, guys, ha? <laughs> Hindi pa. Marami pang mga mangyayari.
At madaming, marami kayong bashers, di ba?
Thank you, Kate.
Ay, oo, oo, oo.
Maxine, kayo ni Ivan.
Ah, yes, oo. Si, si Ivan nga rin, gusto rin naming i-congratulate na napakagaling talaga ni Ivan dito sa show na to.
Very effective. Huh?
Um, kung hindi niyo po nalalaman, meron po siyang mga show sa Netflix. Nagtrabaho po siya sa, ano ba, ano, Lucifer, uh, Dexter. Kumbaga, I'm, I feel very lucky. All of us feel lucky na nakatrabaho namin siya dahil nakita namin yung Hollywood training, oh, di ba? <laughs> Pero hindi, magaling po talaga siya at uh, very um, professional and um, nakakatuwa na, kasi iba pa yung ano eh, nagkaroon pa yun ng mga Iba pa yung una naming nakuhang actor for that role. And then, ang nangyari, na-extend yung character niya. We had to get someone na mas ano, and he really hit the nail every time. So, sobrang galing na galing kami sa kanya. And pero siya, aminin namin na natatakot siya kasi nga, first time niya maka-experience ng fans na nangbabash sa kanya.
Correct, correct.
So pakisabi po sa kanila na mabait po si Ivan sa totoong buhay. <laughs> Okay, kasi pag nakikita daw siya in public, natatakot na siya. Tsaka kasi very distinct yung itsura ni Ivan.
Correct, correct.
Makikilala mo talaga siya. Kumbaga, he sticks out like a sore thumb. Oh, oh diba? <laughs> So talagang ano, <laughs> kailangan, natatakot daw siya. Kaya please pakisabi po sa mga tao na magaling, mabait po si Ivan Padilla. <laughs> Yun.
Congratulations.
Thank you.
At ito ang susunod na magtatanong ay ang best dressed sa lahat ng occasion. Wala iba kundi
Sino yan?